Magpabilin og wala pay pang-ilisan sa katungdanan sa mga department heads ang bag-ong mayor sa Mandaue City. Apan awhag niya magtambayayong sila ug dili mo sabotahe sa administrasyon. Ani ang report ni Nico Sereno.
Sa ikaduhang adlaw sa iyang paglingkod, gisugdan ni Mandaue City Mayor Jonkie Ouano ang pag-inspeksyon sa lain-laing opisina. Inay ang mga heads of offices ang mag-courtesy call, siyang mituyo pag-adto aron makita ang sitwasyon. Naki-update sab kini sa mga proyekto nga gipatuman sa mga opisina, sama sa planning office kabahin sa katukuran sa bag-ong City Government Center. Sa inspeksyon, nabantayan sa mayor nga dunay mga opisina sa City Hall nga kuwang o gamay kaayo ang espasyo.
Uh, gipang hangyo na itay pang mga gagmay ramang mga repair, mga to, pero sa ako lang yung na-observe, kuwang gyud sila space, no? Pila na sila katuig na dire. So kaning bag-o na government center, would it would really help.
Sa opisina sa D R R M ug Mandaue Command Center, gitan-aw sa mayor ang mga pasilidad nga namuntar sa kadalanan bisan mga cameras nga nakatutok sa kasapaan. Gipatun-an sab niini ang pagpaili sa pipila ka cameras aron mas maklaro ang kuha. Samtang kagahapon sa hapon, human gyud siya miasumer sa pwesto, gimiting ni Ouano ang tanan nga mga department heads. Nagpahibaw siya sa direksyon ug plano sa administrasyon ug nanghangyo sa ilang suporta. Sa interview gipadayag sa mayor, wala say mailisan nga department head bisan kung sagad kanila natudlo sa miaging administrasyon.
I hope na uh, naa man tay atong agenda nga ri mo support lang mo kana di lang ta i-sabotage or I will be forced to impose na mga penalties as your local chief executive.
Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.